Tikman natin. Sobrang solid nito, oh.
So, good day sa inyo, mautak! Ngayong araw ay meron ako nadaanan na bagong bukas pa nga lang daw na nag-o-offer ng crispy pata. Hindi mo na kailangan maghintay pa ng Pasko at bagong taon o ng iba pang okasyon para makatikim ng crispy pata. Dahil dito nga sa kanila ay for only 185 pesos ay masasagot mo na ang cravings mong crispy pata kahit araw-arawin mo pa.
Naku po!
High blood na naman! Biruin nyo, mauutak, nakakapagpaubos sila dito ng 100 plus pieces na crispy pata per day. Sa sobrang dami ng delivery ay hindi na kinakaya ng mismong rider nila, kaya yung ibang customer ay nagpapalalamove na lang. Pati yung mismong owner tumutulong na sa pagdi-deliver sa sobrang dami. Gamit-gamit niya pa yung big bike niya.
Yun
Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, may ituturo ako sa inyo. Okay!
So good day sa inyo mga utak. Ngayong araw napadayo tayo dito sa bagong bukas na Team Pata dito sa may Carmona, Cavite para tikman yung mga pinagmamalaki nilang crispy pata dito mga utak. At napakalakas nila sa delivery. Ngayon pa lang ang dami nilang pine-prepare para i-deliver sa mga bye-bye dito. Meron din dito kanina guys, i-deliver pa sa Gentry. Kaya talagang mukhang mabisa yung crispy pata nila dito. Tara, tikman natin. So yun guys, tikman natin yung crispy pata nila dito. Ayan oh, for only 185 pesos. Grabe, napakadaming tao dito ngayon guys. Talagang kakabukas lang daw nila ng Friday. Ang dami na agad tao. Ang lakas nila sa delivery. Ayan oh. Tikman natin.
Isang crispy pata.
Namit gid. So natin.
May pa ano, pa GC. One crispy pata.
Putok batok. Namit gid to guys. Ang sarap. The best pang ulam, pang pulutan. Double thumbs up. May sama pang heart. Sarap! Tikman naman natin yung sisig crispy pata nila dito for only 195 pesos. Grabe, sarap po.
185 eh. 2 to 3, sir.
Sarap.
Supplies last mga
Double thumbs up to may kasama pang heart. Sobrang sarap. Pati timpla nila sa sopas, masarap guys. Ang kagandahan dito guys, pag umorder kayo, matik may libre ng sopas yun. Ayan oh, di ba? May pata ka na, may libreng sopas ka pa.
At lahat ng yan mauutak ay dito lang natin matatagpuan sa Team Pata. Located sila sa 12354 Barangay Milagrosa, Carmona, Cavite. Nasa likod lang sila ng Milagrosa Elementary School at ng mismong barangay ng Milagrosa, kaya madali nyo lang sila makikita. At nag-ooperate sila every 3 p.m. to 3 a.m. daily. Pero guys, baka sa mga susunod ay mas agahan nila ang opening time nila. Kasi sarado pa yung store nila ay napakadami na agad ng order at natatambakan agad sila ng delivery. Kaya naman guys, kung gusto nyo din matikman yung crispy pata nila at yung sisig crispy pata nila ay nakorekta na agad dito sa Team Pata. Ano pa hinihintay mo? Pasko? Huwag na, kasi pwede naman kayo mag-walk-in sa kanila or pwede din kayo magpa-reserve at magpa-deliver online. So paano mautak? Hanggang dito na lang din siguro. Maraming salamat sa pagsama. Mr. Mautak once again.
Sending love! Peace! Pew, pew, pew!